Uh, gikan ka nga Journo numero labing-sais. Update dyan sa may kapistahan sa bayan ng Tanza, Cavite para kay Tata Osting. Journo numero labing-sais, Danilo Penarijo. Dan, go!
Para sa banda ng musiko sa Pesta ng Bayan ng Tanza at ni Tata Osting ay tinampukan ito ng dalawa o dalawang banda ng musiko mula sa iba't ibang panig ng Cavite at pinangunahan ng Comite de Festejos at kawani ng pamahalaang bayan ng pangunguna ni Mayor Yuri Pacuño, Pangulo ng Comite de Festejos. Yan, at mga kapulisan, mga Philippine Coast Guard, mga Bureau of Jail, mga Rescue, Bureau of Fire, at mga N G O, so Non-Governmental Organization, ang sumali sa parade ng kapistahan nito ni Tata Osting. Yan. Maraming, kahit medyo malakas ang ulan, wala, hindi pa rin nila inantana ang kalakasan ng ulan, subalit pinagpatuloy pa rin nila ang kanilang kasiyahan sa bayan ng Tanza. Sila. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Blessed Panyawan Liniment Oil mula sa Tanza, Cavite, Mobile Journal number sixteen, Danilo Penarijo nag-ulat para sa Shine Balita Online Nationwide.
Maraming salamat, Journo numero labing-sais.